Pinunit mo yung cellphone mo, sayang.
Mainit eh.
Ano ba nangyari dyan?
Baka sumabog.
Ha?
Baka sumabog.
Kaya nga. Bakit ano ba nangyari dyan?
Init to.
Nabasag?
Basag.
Sayang.
Sagasaan, kaibigan.
Ha?
Sagasaan.
Yan, panibagong bili ka na naman. Ilang buwan mo inipon yan bago mo nabili? Ayun.
Taon to, bago na bayaran.
Yan. Grabe. Ayun yan po na mga kapapi, mga kabisnes, sa mapagpalang araw po sa ating lahat.
Hindi, tinanggal ko na kasi baka sumabog eh. Uminit eh.
Ah, ganon.
Uminit eh.
Eh, paano yung mga profile mo? Yan.
Wala na yan. Sira na talaga yan.
Oh,
Pagkahulog, nagulungan.
wow. Ilang taon mo binayaran yan?
Ano to eh. Umabot ng ano to, 6 months.
6 months?
6 months lang.
Ah, 6 months.
Mainit to, nawala na siya.
Magkano?
Kanina nagbabaga eh. Diba?
Ay, wala. Oo, tama. Sabi ko nga.
Kasi baka sumabog eh.
Oo, tama. Ayun nga po na mga kabisnes, sa hirap ng trabaho.
Amoy.
Oo nga, no, init no? Init pala. Ah, sumabog.
Wala na. Patay ang kaligayahan. Ang libangan.
<laughs> Kalibangan mo na siyang ano, subscriber siya po ng ano, Kabisnes at saka Papa Dins TV, ano.
Wala na.
Ayan. Siya yung ano, nakunan dun sa pagbigay ni Kuya Kabisnes ng bigas sa kay Kuya Boy sa paggawa ng sidecar. Ayan.
Hello po, shout out po sa inyo.
Paano yung mga ano mo, yung mga manood mo, bibili ba another ipon ka na naman?
Ano, ipon na naman. Wala na yan. Tinanggal ko na kasi kung hindi ko tatanggalin, may posibilidad na sumabog.
Buwan na naman bago. Oo.
Minute eh.
Ayan.
Oo.
Grabe, ano. Yan po.
Pero kanina may naririnig pa akong boses eh.
Oh, ano sabi niya?
Yung aba nanonood kasi ako, may nara ako kanina naka-online.
Hmm.
Ngayon, naririnig ko pa yung pinapanood ko pero wala nang script.
<laughs>
Oo, malupit talaga wala.
Ano ba ang cellphone yan?
Ah, Vivo, Vivo.
Ah, Vivo maganda. Yan, Vivo.
Eh, cover naman sa kaya lang padapa siya, no? Tapos sagasaan din.
Ah, bumagsak yung dulo niya. Pinakaunahan. Pinaka, ano niya, pinakauna. Ayun nga po, no, mga business, ang hirap-hirap. Magkano halaga niyan?
Ano lang to, 11.
11, 7, 11,000. Tapos tricycle driver lang tayo. Ang hirap natin hanapin yan, ano?
Mahirap pa namin.
Mga business. Sa akin nga to, mga kapapi, mga kabisnes, ano eh, matagal ko rin binayabayaran to eh. Maabot siya ng 9 months bago makakuha ng cellphone. Tapos, ano, pero wala na siya mainit. Hindi na siya mainit.
Hindi, may ano siya, may shorted yun. Ayun, oh, umiinit pa rin siya, oh.
Oo.
Kailangan tanggalin na siguro yun.
Oo nga. May battery siya, automatic kasi yung battery niya mga kabisnes.
Ang problema nga, saan ang battery nito?
Ay, sa loob. Nasa loob ang battery niya. Maganda pa battery niya, Brad.
Hindi, ang pare ko nito, ito, binaklas ko na ito. LCD to, di ba?
Oo, oh, sige. Yan lang nakawakan niya. Ano po, mga kabisnes.
Uy, talaga, mainit talaga.
Ano, <laughs> mainit.
Mainit talaga.
Oh. Baka sumabog. Ano po, yung kaibigan ko mga kabisnes, oh. Yeah. Si, ano, kasama ko po sa duty, ano, mga kabisnes. Paano yan, ano mo tol? Kalibangan mo tol?
Wala na talaga ito. Wala nang pakikinabangan dito. Ang pakikinabangan lang dito, yung SIM card. Kasi naka-registered yan.
SIM card. Oo nga, tama. Ayun nga po.
Tinanggal ko na kasi uminit siya. Baka sumabog. O, ayan o. Tingnan mo.
Oo nga.
Mainit siya o. Gupitin ko na kaya yan, ano?
Ay, hindi na. Hayaan mo lang. At ayun nga po na mga kabisnes, may palapit na tayo na pasahero. Saan po tayo, ma'am?
San Juan, labas lang po.
Ah, kay San Juan sa labas. Okay. Ayan po na mga kabisnes. Huwag kayo umalis. Babalikan ko po kayo. Ayun nga po no, mga kabisnes, balik tayo. Ano po ako. At ayun nga po no, naghiwalay na yung ano natin. Naghiwalay na yung sidecar kaya kailangan na rin i-welding mga kabisnes sa biyahe. At hindi ko po alam kung ano yung ano, tanong natin mga kabisnes kung ano oras na. Ano oras na ba di?
12:31.
Ay, 12:31. Salamat ha. Ganyan po na mga kabisnes. At ayan, mga kasama natin dito. Interviewin natin kung kaya may ganito mga kabisnes. Kasi yung nakaraan na buwing ako. At grabe yung pinsala, ano po mga kabisnes, lumabo yung kabila kong mata tsaka pumikit. Ano po mga kabisnes. Ayun.
Halika na, uwi na ako, sabay kita. Dito sa bahay.
Ayan po mga kabisnes. Oh. Nambola na naman yung kasama ko. Ha? Ayan, naka-vlog po ako. <laughs> Sama kayo sa vlog ha. Kaibigan.
Kapusli!
<laughs> Ano yung salita mo?
Kapusli!
Hindi, yung probinsya mo.
Karaya!
<laughs>
Uhahay!
Ano ngayon yung
Shout out kay Idol Elias.
<laughs>
Buisit ka.
Tapos ano, magkano na ang kinita mo ngayon? May tatlong sako na?
Mahigit, mahigit, ano na. Kulang-kulang, mahigit. Hindi ko mawariyan, di pa nabilang.
Mahigit kulang-kulang.
Tingnan mo.
Ba, grabe. May dalawang sako.
Mayroon na kung isama yung mga tolls.
<laughs>
<laughs> Ah, itutok sa akin. <laughs> Makikilala ko, wanted pa naman ako. <laughs>
Yari ka ngayon, kaibigan. <laughs> Ano to?
Wanted ako.
Ilan na ba yung asawa mo ngayon? Bakit hanggang magdamag ka nagbabiyahe din? <laughs>
<laughs> Bullshit!
Eh, sa pagkaalam ko, tatlo at kalahati yung asawa mo daw ngayon.
Yun nga. Marami sila kaya lang. Hindi nila alam.
<laughs>
<laughs> Kung sa marami, marami. Ang problema, hindi nila alam.
Hindi nila alam. Ano no, yung ano po no, mga ka-business. Kung nung nakaraang araw, Sabado ba yun? Sabadong araw. May tinulungan din ako na ano, tol, yung naka-tricycle na, alam mo ba yung nabangga na kotse? Doon sa Ranay?
Oo.
Yung nahati sa puno.
Oo. Hinati siya ng puno.
Nahati siya ng puno. Tinulungan ko yung ano, yung nakatayo yung puno, oo.
Pero yung puno nakatayo.
Kinain ng kotse yung puno.
Yun.
Yan.
Kinain ng puno yung kotse.
Yung kotse, yun, nakabaliktaran na yata. Yung nangyari. Tapos yung ano, yung mayroon akong tinulungan na tricycle na wala akong pumapansin na hindi rin makahinga. Pero yung mga tao kasi nandun sa, ano, bata pa yung driver eh.
Oo.
Nung ano eh. Yan. Ano ba yun? Ah, grabe no. Matindi yun.
Intindihin mo yan.
Yun na, ano, hindi. Yun nga talaga, hati, no? Ang lalim ng bao. Ang lalim ng bao ng ano pala yun. Ano naman ni Bila? Ah, grabe. Sapul na sapul talaga yung puno. Oh, mga, ano?
Oo.
Oh, grabe. Bata pa, no?
Durog, oh. Naging dalawa ulo niya.
Naging dalawa nga eh. Ano kaya nangyari? Nakakaano po mga kabisnes, ano? Wala ano yung ano? Nabangga po kasi.
Masisira yung vlog mo dyan. <laughs>
Grabe, ano? Ah. <laughs> <laughs> Hindi tayo makapagsalita. <laughs> At saka yun nga po, no, mga business. Si, yung mga, siguro hindi natin marunong <laughs> magsalita dito. Ano yun, na si Kuya, nagpaano, laki sanang bibigay doon kung nagbigay siya na ano, balot. Kaso wala. Nandun ka pala noon, no?
Oo.
Ayun na pala, mga business, nandun pala si Kuya. Sa ano. Ikaw yung nakasinggil noon, di ba?
Mm.
Siya nakasinggil. Tapos nagtanong, kung nung hiningian ka, may hiningian ka noon, di ba?
Mm.
Kung nagbigay ka, sigurado.
Wala nga, di nga alam eh. Kung alam ko na eh.
Oo, yun nga po, no, mga business, hindi niya na alam. Eh, nagprank po kami mga kabisnes doon sa ano, sa Bibangka, kasama po si Kuya, Kuya Kabisnes, si Papa Dins. Pasensya na po kayo mga kabisnes, ang ingay. Papa Dins. At saka ako po mga kabisnes, nandun kami sa ano na area na yon. Si Mingay, nagpapanggap na taong grasa, ano po. Tapos dumating si Kuya, yun, dumating po siya. Nakasinggil. Hiningian ka rin, di ba? Ng 50 pesos.
Mm.
Ayan, 50 pesos. Hiningian po siya ng 50 pesos. Hindi ka nagbigay. Bibigay ka sana noon, no?
Oo.
Bakit hindi ka nagbunot?
Hindi ako nag-ano kasi yung isa, naghingi dun, yung babae naghingi din sa isa. Akala ko nanghingi lang.
Ganon. Sayang, no? Laki sana ng premium noon. Kasi birthday niya yun eh. Time na yun eh.
Ah, yun?
Oo.
Sayang no.
May challenge yun. Laki sana talagang pangpuhunan yun. Oo. Walang nakakuha, walang nakakuha, walang nanalo.
Wala nga.
Kaya sabi ni Kuya, sayang kung yung nakasingle sana, bubunot na yun eh. Sabi nga ni Kuya, totoo nga po yun mga kabisnes. Yun ang ano, kaya nahinayang din. Wala nakakuha nung sa papremyo.
Wala. Ngayon, summer sila ngayon.
<laughs> Oh, si Papa Dins nandun po sila sa sama, naghatid sa kay kapatid na ano, Intoy. Ayun. Kaya sila ni Kuya, ano yun, marami na yung pinatayo na mga bahay.
Oo.
Hmm.
Pwede din.
Tinutulungan ba si Kuya? Sa akin nga, doon ako nagbago eh. Sa kanya eh. Na po mga kabisnes. At yun nga po no, yung ano, nung Sabado, mga kabisnes, nung Sabado, galing ako sila ni Kuya kasi naghanap ako ng ano, wala akong sasakyan. Yung ano, walang pumapansin ngayon, nung maraming tao na, puntahan na sila doon, tapos umatras ako ng pag ganon.
Ikaw pala nagbukas noon, no?
Yung may nakita ko na May sidecar yung tao sa loob na nakaganon siya. Sabi ko, ano kaya nangyari dito? Pala baka yung naka-counter niya, hindi kaya?
Ewan ko.
Walang malay, hindi makahinga yung tao kaya dinala ko sa ospital. Pagdala ko doon sa ospital, yun, tagal ko doon. Kaya hindi ako nakapagbalik sa ano. Kasi wala, hinanap ko yung mga kamag-anak, hindi ko makita.
Doon sa kotse.
Nabot ako ng ano doon kasi walang ano po mga kabisnes.
Ah, mayroon ba siyang ano? Parang bangka-bangka, gano'n?
Ano siya eh, parang nailang yata doon sa isa. Iba ba yung nakita mo yung matanda?
Kutsi. Hindi yung kutsi na ano.
Oo, parang ano. Una kasi noon may mga matanda din na ano, di ba?
Ah, may nauna doon.
Oo, may nauna. Kaya ganun. Kaya sa pagmamaniho, ano po mga business, lagi talagang ingat. Para ano. Kaya tuloy yung ano, yung time na yun na walang pumapansin sa tao na yun na dala ko sa ospital, naalala ko tuloy yung kasama natin na kaibigan ni Amon mga kabisnes na dami-dami namin doon, dami-dami namin naglaro doon.
Oo.
Yung ano rin siya, sa basketball.
Yung sa basketball? Oo.
Tapos ang tagal na ano, wala man ang lumapit din na humingi. Sabi ko, humihingi siya ng tulong, hawakan sa braso.
Eh, andun ka rin nun?
Ako nagbuhat noon, ako nagdala sa ospital.
Yung sa Kingstown to?
Oo. Ako lang isa noon nagbuhat. Walang man lang tumulong kahit isa. Tapos dinala ko sa ospital.
Mm.
Galing doon sa Kingstown 2, papuntang Tala, abot doon ng halos 4 na oras.
Oo.
Kasi hawak ko yung kamay niya eh. Hawak ko yung kamay niya. Tapos, taga-tricycle, ano pa, siyempre manibila hawak mo eh.
Maniyo ka. Oo.
Hindi ka makapag-clutch eh. Tapos mahuhulog siya, hahatakin ko pa rin siya mga business. Kaya nahirapan ako noon na hindi rin nakasurvive yun eh.
Patay nga yun. Yung dati dala niya yung 387.
Kasi, oo, yun. Kaya naalala ko tuloy kahapon. Kaya tinakbo ko rin siya sa hospital. Pero nabuhay po siya mga business yung lalaki. Sa nabalitaan ko po kasi bandang huli natawagan din naman, nagka-recover din siguro. Kasi pagod na pagod na rin po ako mga kabisnes eh. Kailangan ng kalsada na kailangan talaga matulungin ka, ano no, tol, no?
Oo.
Kaya nga dito sa ano natin, sa toda natin sana, yung mga kababayan ko rin na mga driver sa toda, ano po, dapat tayo magtulungan. Magtulungan tayo lahat, ano tol, no?
Oo.
Wala na, wag mag-away-away, wag magsiraan o anong bagay. Kailangan tulungan para problema no isa, <laughs> problema na lahat, no? Ganda siguro ang gano'n na mga kabisnes. At huwag kayo umalis mga kabisnes, babalikan ko ba kayo? So yun nga po no, mga kapabi, mga kabisnes, at hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta sa Kabisnes Official, Papa Dins TV at saka sa mga kapatid kong kagwang. Ano po mga kabisnes?
First time. Babarihan, ma'am, babarihan.
At thank you, thank you very much po sa inyong tulong suporta sa siyempre sa inyong abang lingkod, Kagwang Damulag Official. At Maraming maraming salamat. At shout out po sa ila ni Ma'am, ano, sa Purniatin sa Ma'am Jocelyn Torres, 143 Secret File. At yun nga po, no, mga kabisnes, at birabanat lang po tayo hanggang dulo, sama-sama po tayo hanggang dulo po, mga kabisnes.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan.
Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.